Dapat ay isip, uh, itakwil ng taong bayan.
Oh.
Alam niyo po ba na kami ang tumutulong sa mga migrante Pilipino dito?
Huwag ka na magdiskarte, kilala na namin kayo.
Oh.
Kilala rin po namin kayo.
Oo.
Nagtatago po kayo ngayon, di ba?
Ang red tagging ay tama. Hindi. Hindi ako nagtatago. Ako ay nag-expose dahil kayo ay dapat i-expose.
Alam niyo po ba kung sino tumutulong sa mga Pilipino ngayon?
Ang taong bayan.
Dito?
Ang, ang
Sino taong bayan?
Hindi, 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 hindi.
taong bayan kami.
Ah, kasi, kasi, hindi.
Oo, siya, siya ang dapat itakwil ng taong bayan dahil niloloko niya ang taong bayan.
Ah, nagpakilala, hindi, nagpakilala ka. Ah, ang pangalan mo, ano ang pangalan?
Ang pangalan mo ano yan?
Ano pangalan mo?
Oh, sino ka?
Ano pangalan mo? Oh, ayaw mo magsabi.
Oh, sino ka? Oh. Oh, wala ka rin naman pala sinabi.
Oh, wala ka <laughs> wala ka ba? Ayaw.
Akala mo magugulat mo kami.
Nangyari po yan, ma'am. Mga, I think nangyari yan alas sais kinse ng umaga sa Madison Avenue. Attorney, uh, nag pumasok kami sa coffee shop ni Plong Alerta.
Aga?
Dahil may bitbit na umaga, ma'am, kanina lang, bali gabi ngayon, kanina lang bago mag-parade. Dahil naglunsad kami ng biglaan lightning picket sa labas ng Philippine Consular, Consular Office sa New York, sa may Fifth Avenue. So may placards kami, maaga pa, uh, mga seven forty-five ang flag raising ceremony, bumili kami ng kape. Nandun pa na sila lahat, nakaplastar. Hindi namin kilala eh. Pero marami sila sa gilid kasi magprotesta din ang Bayan U S A saka Migrante U S A. Hinabol kami two blocks away at kunumpronta ako. Di ba ikaw si Ka Eric? Ikaw ang red tagger, no? Kung dito ka sa Amerika, ginanon kami. Um, Attorney Bosantog, your reaction before you leave. At kung hindi mo abutan ng ibang follow-up discussion, i-discuss namin ni Ma'am Lorraine. Go ahead, Attorney Bosantog.
Yes, so truly international na tayo, no? Hindi lang yung confrontation natin sa Pilipinas na nangyayari, going international. But I think that's uh, better because uh, one of the main anchors of support ng uh, C P P N P A really is the international funding uh, na nakukuha nila and the international exposure that they had and the international anchor that they put themselves into para magkaroon sila ng legitimacy and validity.
Hmm.
And I think your presence actually will try to destroy all that narratives. So kahit isa lang yung na-confront you or na-confront sa inyo, but the fact is that they are listening to you and that they are following your movements. But does not simply mean na sila lang, baka kasama ang uh, Pilipino dyan International at nakikinig sila at nakikita yung mga pinagsasabi natin dito. So, uh, yun nga, tama ang sinabi mo, wala pala silang capacity, mag-confront ka tapos ikaw pala ang aalis. Anong klaseng tapang yan? Tapang Facebook lang mo yata yung sa kanila.
Hmm.
May tanong ako kay attorney. May, may tanong ako kay Attorney, Attorney Bosantog, bilang abogado, bilang abogado namin, no, at saka naging abogado ng ng O S G, ng legal cluster ng N T F L C A C under P R R D, bilang spokesperson ng N T F L C A C sa I P Matters, bilang isang miyembro ng I P, bilang isang ama, bilang Pilipino, bilang isang asawa.
Yeah, go ahead, ma'am. Go ahead, ma'am.
Ano in sa pananaw mo, what will end this thing that we've been trying to end for for uh, for years now, yung salot na C P P, N P A, N D F?
Yes, we, we can simply end this when we refuse to accept the fact, or we refuse to accept that they are a necessary parcel of our society. They continue to exist because we let them be. Na kunwari kinakausap natin sila, kunwari sila ay tagadala ng mga advocacy, kunwari kinakausap sila at meron tayong pag-usapang peace talks.
Mm.
The, the only reason they exist is we give them validity. And now, if we unmask them the way we are doing and the way N T F L C A C is doing, then they will cease to exist.
Mm-hmm.
When they will be uh, tried uh, as terrorists as they are, then they cease to exist. Kasi wala na silang pagkukuha na ng tinatawag. They have not, they have no platforms anymore to, to, to stand on. No indigenous peoples, no urban poor, uh, yung mga manggagawa, wala na, wala na lahat eh, kasi makukuba na sila and they will be exposed as nothing but simple terrorists. The, but the only, but they only exist, the way they are existing right now, is because we give them validity. We try to say that they are a part of our society, therefore we have to talk to them, mga ganyan-ganyan. But when that ceases to exist, then we have this, this problem that we have right now will also cease to exist. That's how
Yeah, I agree.
May I also, yeah, may I also ask one more thing kasi baka lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan, no?
I see it.
Si Attorney Bosantog ang isang napakang lakas na haligi kasi legal arena yung hinaharap niya.
Mm. Mm.
Attorney, why why are you doing this?
Oh. Sometimes I ask that question myself, but but I think the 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 the, the, the simple answer is that there are things that you that you have seen in your life that you can uh, you know, you can no longer go back to. Na pwede, hindi mo siya pwedeng i-delete. So parang uh, ayaw ko pala yung sentence na to, i-delete ko na lang, no? I've been to the mountains where I was confronted by a grieving mother. Sabi niya, ang ang asawa ko ay pinatay, sinaksak ng C P P, N P A, N D F. Andiyan yung dalawang anak ko. Sino lang magpapakain sa kanila at paano kami magkakaroon ng justice? Sinong kakasuhan namin ganyan? No? That happened in the mountains of uh, Surigao Sur. And they were asking me.
Wow.
I was there as a regional director ng N C, uh, ng N C I P and as a spokesperson ng N T F L C A C. I have no answer. No? I have no answer. Anong gagawin mo? Uh, filean mo ng kaso yung isang N P A na hindi mo naman mahanap, na wanted din naman, na hindi mo alam kung saan mo i-arrest. But that story is just one in multitude. It's a story that is happening all, all over our country. So I think uh, just for the sake of the two children na walang tatay, na sino magpapakain na naman sa kanila, that I'm very sure may makapagtatapos ng pag-aaral that uh, from henceforth, they will be living a miserable and economically deprived life.
Yeah.
I hope that it will not happen to other children, to my child, no?
Yeah.
So I, I am trying to do this uh, because I have seen the horrors, and that horror should never be repeated again.
Ayun. Ma'am, in that sorrowful story na binanggit mo, Attorney Bosantog, is exactly the story for decades ng mga magbubukid, magsasaka, tribo, katutubong pamayanan na pinapatay at pinakanlong lamang ng mga N P A ang mga pumapatay at inuutang ang mga dugo at buhay na ito, Ma'am Lorraine, sa dekada-dekada na pag-exist ng grupong ito. Kaya hindi lang nakuha dyan ni, ni Pong Alerta, ma'am, nang nagpakilala na siya, Attorney Bosantog, na mauna na siya, ma'am, nang nagpakilala na siya, ako ay taga-migrante U S A at Bayan U S A, sinagot ko siya, ah, so kayo ang extension ng communist terrorism sa Pilipinas, papunta dito sa Amerika. So bakit mo ko nilapitan? Sabi ko, anong gusto mo? Takutin kami na hindi kayo exposed? Sabi niya, red tagger ka kasi. Ikaw, kayo, sa E L C A C, E L C A C sinabi niya, kayo sa E L C A C, mga red tagger kayo. Kaya dapat kayo ibulgar dito. Kaya ko siya sinagot. Ikaw ang dapat ibulgar. Kayo ang dapat itakwil. So, ma'am, uh, would you like to react dun sa story ng uh, sinabi ni, Ma- ni Attorney Bosantog?
Tanong ako. May tanong,
Yeah, go ahead, ma'am.
pero may tanong muna ako sa iyo, Eric, no?
Go ahead, ma'am. Sige.
And, and then later on, yung kay Attorney Bosantog.
Mm, sige.
As isabi mo sa mga kababayan natin na nakikinig ngayon, ano ang Bayan U S A at ano ang Migrante?
Yeah. Okay. Thank you, Ma'am Lorraine.
Bilang, bilang isang dating kasapi ng C P P, N P A, N D F at founder pa nga ng Anak Bayan ba?
Mm.
Tama ba?
Bayan. Yeah, yeah.
Yes.
At naging chairman ng Bayan, Panay. At National Council member.
Oh. Yeah.
Kaya nakakasama ko si Teddy Casino, si Liza Maza, si Satur Ocampo, si Carol Araullo sa mga meeting ng Communist Party.
Yeah. Okay.
After the day meeting, may night meeting.
Sino yan muna?
<laughs>
Kilala mo ba yan, Eric? Sino yan?
Si, si, ah, hindi, bata to, ma'am eh. Hindi ko siya nakita, but I think kadre nila ito dito.
Bata. So, uh, bigyan mo ako ng idea. Bigyan mo kami ng idea kung sino yan, ano yung role niya.
Hmm.
I mean, doesn't have to be his name, but why do they do this?
Sige.
Diba? As Bayan U S A and Migrante.
Yeah. Correct. Sige. Ang Bayan U S A ay uh, international chapter ng Bagong Alyansang Makabayan o Bayan Philippines.
Hindi yan, hindi yan, Eric.
Ang Bayan...
Ano yung pagkakaiba ng bayan sa Bayan Muna? Okay.
Okay.
Ah, thank you, ma'am. Maganda at natanong mo. Ang Bayan Muna ay party list. Electoral ang kanyang agenda. So siya ay ginagamit para sa electoral infiltration, infiltration of Congress. Yan, and government. Bayan Muna, kasama niya dyan ang dati Anak Pawis na wala na, delisted na, Gabriela Women's Party, Kabataan Party, tsaka A C T Teachers. Yon, mga party list yon. Ang Bayan naman ay Alliance for Mass Movement and mga kampanya. Ano pong ibig sabihin nito? Uh, under Bayan, nandyan ang K M U, M F S, A C T, Gabriela, Pamalakaya, P M P, yan ang mga front organization nila. So kung tanong, tanungin mo talaga, ma'am, Bayan is the open representation of N D F. N D F is underground, Bayan is open. Yon, pareho lang.
So, N D F has already been designated as terrorist.
Yes. Kasi ang mga member ng N D F, ma'am, Kabataang Makabayan, Makibaka, Masapa, yung mga underground na direkta suporta sa N P A at sa Communist Party.
Okay.
Designated yan sila. Pati ang fourteen organizations ng N D F or sixteen organizations nila na mga ugmo.
sixteen.
Ang Bayan is the approximate representation of N D F in the open organization. Yan ang nagpapayong sa mga front organization nila. But pareho silang created, commanded, orchestrated by the Communist Party and controlled by the Communist Party. Bayan and N D F, kontrolado yan ng Communist Party. Ang kaibahan nila, yung N D F, tago, ilalim, armado direkta ang kanilang pagkilos ng mga suporta. Ang Bayan nagkukunwari, nagko-cover up, nagpapakita na parang sila ay mga legal activists daw. Yun.
Pero, pero Eric, ganun pa man, iisa ang goal. Mag-recruit, mag-finance ng terrorist activities ng C P P, kahit yung taong yan.
Yes. Mm. Yeah, correct. Ang kaibahan niya lang, he is deployed or he is being recruited sa abroad. Ang Bayan Philippines sa Pilipinas. So ang Bayan U S A is the expansion and international unit of Bayan Philippines doing international recruitment, international finance operation, international funding operation, international campaign operation in the U S. Kasi may Bayan Europe, may Bayan Canada. <laughs> So, international na galamay. Parang kung si Director General Monteagudo ng NICA mag-represent, they operate like a big criminal tentacle of syndicates. Parang galamay ng octopus na ang head, ang Communist Party, mayroon siya mga galamay. Yes, Ma'am Lorraine.
So, so Eric, no, the, This has been, uh, for them, itong bayan all over the world, di ba? U S A, uh, Europe, et cetera.
Hmm. Europe, Canada. Mm.
Yung same goal, di ba? Same goal. So, they will never say anything good about the Philippines. So if there is an exceptional president that, uh, that, um, really moved the country forward with build, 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 with free education, with the war on drugs, they know that this president, Rodrigo Roa Duterte, is lethal to them kasi nga inaayos niya ang Pilipinas.
Yeah. Mm.
Therefore, no, even on top of, even before that, tama ba Eric, na uh, isa pang role, isa pang ginawa nitong organisasyon na ito, itong bayan na ito, ay wasakin ang imahe ng Pilipinas sa buong mundo. Tama, Eric?
Agree. Yan, sila po ang nag-infiltrate sa United Nations. May parallel organization yan, ma'am, na Maldita, ah, sorry.
Mm.
<laughs> Maldita din kung umasta. Ang grupo niya ay Karapatan.
Mm.
Si Cristina Palabay.
Okay.
I don't think so, ma'am, na lawyer siya eh. Pero nag-abogasiya siya, pero hindi ko alam kung nakapasa na ng abogado.
Mm.
Na kaya tawag ko abogadilya yan. Pero si Conte, abogado ng Communist Party, ng N P A at ng N D F yan. N U P L naman yon. Ang Karapatan naman, ang kanyang packaging, human rights advocates.
Mm.
Pero ang Karapatan at Bayan ang nagforma ng network sa Europe at sa Amerika upang isumbong daw si Pangulong Duterte sa crimes against humanity dahil sa E J K issues.
Mm.
Yan, sila yan. Tama, mabuti tinanong mo. Ang mukha ng Communist Party operations sa paglalarga ng mapangwasak na special project laban kay Pangulong Duterte, laban kay Vice President Sara Duterte sa international level ay ang Bayan International, ang migrante na para sa mga lumulubog sa overseas Filipino workers at pati ang Karapatan. Sila po ang nagsagawa ng mga bilang na twenty-seven thousand death at mga pinatay daw ng pulis sa utos ni Pangulong Duterte nang pinumpronta sila ng gobyerno na noon na doon sa Thailand. Kasama ko noon sila Usec Nonoy Katura na hindi yan totoo.
Mm.
Ang recorded lang mga less than five thousand under investigation. Ngayon, nang pinakita na ang I C C, Ma'am Lorraine, the folder of evidence, forty-three lang out of twenty-seven thousand na sinasabi nilang pinapatay ni Pangulong Duterte.
Mm.
You are correct. Yan ang ginagawa ng Bayan, Migrante, Gabriela, Karapatan. Nilalagyan ng nila ng international na word o kaya yung bansa na kasama sila, Bayan U S A, Bayan Canada, pero sila-sila pa rin. At iyan ang kanilang layunin, sirain ang buong imahe ng Pilipinas at ng gobyerno sa Pilipinas at the international level. That is included in their so-called international, uh, solidarity work, which is actually an international terrorist network operations, Ma'am Lorraine.
Eric, Eric, what about Migrante? Migrante.
Yun.
Ang migrante, ma'am, ay uh, ginamit ng C P P, N P A, N D F para makapag-infiltrate sa milyong-milyong mga overseas Filipino workers. Nagsimula sila ng kanilang operation sa Saudi Arabia. Uh, doon sa panahon, ma'am, na inayos ni Pangulong Duterte, ma'am, one of the most problematic labor uh, mission ng Pilipinas bago si Pangulong Duterte ay Middle East, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, yan. Daming problema dyan, ma'am. Diyan pumasok ang C P P, N P A, N D F noong nineteen nineties. Pero naging kilala sila nang mangyari ang Flor Contemplacion. Naalala mo pa, ma'am, ang Flor Contemplacion?
Eh.
Migrante ang sumakay doon sa Singapore. Doon ko na unang nakita si Pangulong Duterte. He was the one of those public officials na hindi natakot na sinunog niya ang bandera ng Singapore sa Davao City when he was the mayor dahil galit siya doon sa ginawang pag, pagsasagawa ng mga gawa-gawang kaso kay Flor Contemplacion, binitang pa sa Singapore. Doon nakilala ang migrante. So sa tanong mo, Ma'am Lorraine, ang migrante ba, anong focus niya? Ito ay nangungulimbat ng pera, nanluloko, nang-istapa ng mga O F W. At yun ang sabi niya, sino bang tumutulong sa mga Pilipinong kababayan natin dito sa Amerika? Yun, yun ang projection nila. Dalawa yan dito sa U S, ma'am. Migrante at damayan. Mantakin mo, dalawang grupo. Lahat ng problema ng mga Pilipino sa papeles, migration, documentation, pinapapila nila, tapos sisingilin nila ng pera at i-recruit papunta sa underground organization na Compatriot. Migrante muna, then underground organization na N D F, Compatriot. At ang pondo na yan, ma'am, na kinukuha nila mga kababayan ay napupunta yan sa N P A sa pamamagitan ng underground organization na Compatriot. Kaya siya tumalikod kasi yun sa lang itanong ko sa kanya eh. Migrante ka lang ba o Communist Party ka rin at Compatriot at N D F rin?
<laughs>
Tumakbo talaga, ma'am, tumakbo. Papunta sa dulo.
So, Eric, Eric, kapag ka tumakbo, malamang kasama na siya sa C P P, di ba? Kasi kung migrante lang siya at hindi niya alam kung ano yung, ano, hindi pa niya alam na C P P pala ang ano, ang, ang bayan muna.
Agree. I understand.
To hindi siya, sasagot siya, ba, ba, bayan mo kasi hindi pa siya, di ba? What do you think?
Mm.
<clears throat> Alam niya, sasabihin niya, bayan muna ako, bakit? Bayan ako, bakit? Di ba? Eh kaso natakot.
Mm.
So guilty ka, no? <laughs>
Maganda yung punto mo, mama, na sino kaya yon? How do I assess him?
Yeah.
Bagamat hindi ko siya kilala personally, hindi gagawa, hindi gawin ng Hindi gagawin po yan, mga kababayan, Ma'am Lorraine, ng ordinaryong aktivista na walang alam sa C P P, N P A, N D F, yung manghabol ka ng tao, malayo na kami, tapos gugulat-gulatin mo, and then parang astig ka na paninindigan mong organisasyon mo. It's not the typical na aktivista, na ordinaryo. So kung tanungin mo ako, kadre nila yon. Kadre nila yon.
Pero ano, what was the, what was the intent? Bakit ka kinonfront ng ganyan? Ano yung intent?
May mga kasama kasi siya, ma'am, na nanonood.
Oo.
Maybe they want to show na kaya natin to. Ito yung mga nag-expose sa atin.
<laughs>
So I think kasi bago siya lumapit sa amin, may mga lima, anim pa nakasama niya ng mga bata. So he was with younger people na tingin ko, grupo ng Anak Bayan U S A. Pero mga padre na rin nila as member ng Kabataang Makabayan o Communist Party. Sila rin na nakita namin during the parade.
Hmm.
Same group. Pero sa likod namin at uh, kasama namin sa grupo ng Patriotic Filipinos at ng grupo ng S D S uh, nila Attorney Valera at nila Ma'am Banji, same group na nagrally din doon sa labas ng uh, U S uh, Philippine Mission ng Consulate, Consulate Office nang magkasama na kami sa parade nung after two hours ng konfrontasyon, ang nakalagay sa placards nila ay na ganito: "Make redtagging a crime in the Philippines.
Hmm.
Make redtagging and red taggers become uh, punishable by law." Doon may isa doon nakita ko na placard nila, Ma'am Lorraine, very familiar, ma'am, no? Uh, yan ang mga lingwahe nila, Leila de Lima, di ba? Nang ini-sponsor-sponsor niya na ang C P P agenda on redtagging criminalization.
Hmm.
Andun din yung uh, dismantle N T F L C A C, uh, anti-communist uh, group doing redtagging. May mga placards, ma'am, eh. Doon mayroon din doon nakalagay, Jail Rodrigo Duterte and uh, convict Rodrigo Duterte, jail Sara Duterte. So kitang-kita mo talaga, ma'am, na nandoon yung direksyon nila na ipagtanggol si Marcos at atakihin ang mga Duterte. Yes, ma'am.
Pero, pero, pero Eric, eventually, they will go against Marcos. They will destroy him.
Eventually.
In, in, I think I see it already happening.
Yeah, eventually.
So, can you tell us that, ano, that, kasi baka nakikinig si Martin, baka naman kinikilig siya na meron siya mga attack dogs. O Martin, makinig ka. Makinig ka kung anong plano nila sa'yo at kung ano ang ginagawa nila sa'yo behind your back.
Yeah.
Martin, makinig ka muna.
Yes. Ah, ito, ma'am, thank you ah. Ang tawag nila dyan, ma'am, uh, dividing the ranks of the enemy. Uh, bali kung ako ang C P P, N P A, N D F, ang target ko, uunahin ko yung mahina.
Hmm.
Doon muna ako mag-concentrate. Pero sa ngayon, reverse nila. Kakaibiganin mo muna ang mahina doon sa may hawak ng gobyerno at unahin mo mawala yung talagang malakas na kalaban mo. Ang tawag dyan, ma'am, splitting the ranks. Kaya sila sumama kay Martin Romualdez at kay Marcos, hindi sa naniniwala sila. Gagamitin nila ang poder at pondo at ang kapangyarihan na yan upang sila ay ma-empower at maprotektahan habang binibigyan nila ang mga Duterte. Ang tawag dyan ay weakening the unity of the ruling class by focusing your hard target doon sa mga Duterte. Pero eventually, ma'am, pagkatapos niyan, na malugmok ang mga Duterte na hindi mangyayari yan dahil nandito ang taong bayan at tutulungan natin kasama ang mamamayan na hindi mangyari yan, isusunod nila ang mga Marcos. Isusunod nila si Martin Romualdez at bibitayin din yan nila at pababagsakin ang gobyerno. Sapagkat ang layunin ng C P P, N P A, N D F sa pakikipagmabutihan kay Marcos at kay Martin Romualdez ay hindi na naniniwala sila sa kanila, kundi gusto nilang gamitin ito na sa pagkakataon na wala na ang malakas na pwersa ng lumalaban sa C P P, N P A, N D F na mga Duterte, isusunod nilang mas madali nang pabagsakin ang duwag, bulok, at walang alam sa tamang pamumuno na gobyerno ni Marcos at Romualdez. And that will be easier for them. And that is where, where they're going to do yung kanilang pagsabotahe sa nagaganap ngayon sa kalagayang politikal ng bansa, Ma'am Lorraine.
Eh, Eric, maganda kasi nasa international arena na tayong labanan, di ba? Kasi yan yung naiwanan natin under P R R D.
Hmm.
Pero if you can sana clarify to the Filipino people, what will it take na ma-dismantle ang international uh, operations ng komunistang teroristang C P P, N P A, N D F?
Kung later on, ma'am, safe ka na dyan sa Japan, uh, kasi ang Japan secondary area nila yan.
Mm.
We need to deploy people like you and like me na katuwang sa ng gobyerno at uh, like kagaya ni General Parlade. Yan dapat ang mga ambasador natin because we need to do counter international work operations against them. Kagaya ni dinidiscuss natin, we have to engage the U N, engage the uh, governments in America para ma-discuss ito.
Ah.
Yan ang hindi ginagawa nila Marcos, ma'am. Sapagkat yan dapat ay kinakausap dito ang uh, Homeland Security, kinakausap dapat dito ang F B I, kinakausap dapat dito ang U S Treasury Department, ang U S State Department.
Yeah.
Yan ay trabaho dapat ng government foreign mission sa Amerika at sa iba pang bansa.
Eric, Eric, so ano, ginawa natin yan noong panahon ni P R R D.
Yes.
Ako, ako mismo punta akong U S, kausap ko ang Homeland Security, Congress, Senate, et cetera, et cetera.
Correct.
Pero kulang yon, hindi siya enough.
Kulang yan.
Kulang na kulang siya. So, therefore, Eric, yung tanong ko sa iyo, kasi parang nakikita ko yon everywhere I went before, no, na isang game plan ng C P P ay pasukin ang mga embassies at kaibiganin. Tama?
Hmm. Ano, to the point na they were able to put people who are not, maybe, hindi ko ma-confirm, pero nung kabataan nila, nung later part ay part pa rin sila ng C P P, N P A, N D F, naging POLO, Philippine Overseas Labor Officer o Labor Attaché. Yung iba naging uh, consular officers. Yes, correct ka. Yung iba naging embassy staff. Nung kabataan nila, C P P, N P A, N D F sila. Yung iba, kahit matanda na sila, C P P, N P A, N D F pa sila. Like itong si Librado uh, dito sa U S.
Tumanda na eh. Ganun pa din.
Yeah.
No?
Yeah, dalawa yan ma'am, si Librado, tsaka may isa pa yan na dito rin sa U S dineploy, kasabwat nila yon. And then they have uh, mga consul general na nakakausap nila.
Yeah.
Pero karamihan dyan, ma'am, na mga lugar na tinitira nila na maka-infiltrate sila, nahirapan na sila nung panahon ni Pangulong Duterte dahil nandun yung N T F L C A C, nandun tayo, yung Middle East. Paborito nilang i-infiltrate. Napakalaki kasi ng Filipino migrant workers dyan, mga dalawang milyon. Napakaraming problema dyan, ma'am. Araw-araw may problema talaga dyan. At kung hindi matino ang Philippine Foreign Mission dyan, magiging sanhi ng recruitment talaga upang ma-agitate ang mga tao. Sa U S ngayon, yan din ang problema. Maraming mga problema sa migration, immigration documentation na ang pumapapel, migrante, Bayan U S A at I L P S, International League of People's Struggle, tsaka yung grupong Damayan. Same pattern that they did in U N, sa Europe, sa Netherlands. Kaya nung tinanong mo ko kanina, what will it take para maputol ito? Dalawa, ma'am. May airport sa Pilipinas. May airport with the Department of Foreign Affairs. Kaya sabi ko, genius talaga si Pangulong Duterte. Nakita niya kaagad ang kabutihan at advantage kung whole of government rather ng whole of A F P approach.
Yeah.
Kasi dapat may Department of Foreign Affairs dito man nakikialam. Labor Department, O W A. Ang naalala ko, ma'am, we go together to orient these agencies. Remember that? At pati, pati sa pagpunta niyo sa Europe, sa U N, sa U S, dinala niyo dito ang mga kabataang katutubong uh, pinalipin at uh, pinagsamantalahan ng C P P, N P A, N D F.
Yes.
Now, your effort, ma'am, is paying off. Kaya nabuo itong grupo nila Ma'am Banji Legaspi, yung Patriotic Filipinos.
Yeah.
Because of your journey here, na kayo nagbukas dito na ito palang totoong nangyayari sa Pilipinas. Even some U S officials na inabot ninyo. Ang nakakalungkot lang, ma'am, naputol ito lahat, nawala ito lahat.
Yeah.